July 21, 2012, ang nakatakda sanang pag-iisang dibdib nina Chelsea Arizabal at First Lieutenant Michael Arugay, piloto ng Philippine Air Force. Ngunit bago pa man dumating ang pinakaaabangan nilang kasal, na walang parang bula si Michael. Ang kanya kasing eroplanong sinakyan noong May 18 para sa isang proficiency test, bumagsak sa karagatan ng Bataan.
Pwedeng sa land, pag sa land, masyadong wala nang hope for survival. Tapos pwede din sa water. Kung ano-ano talaga pumapasok sa isip ko. And I was at the office at that time. I was immobilized na parang napaiyak na lang ako.
Mula Mayo hanggang sa mga sandaling ito, hindi pa rin nakikita si Michael o kahit pa ang labi nito.
Tanong kami casually sa mga fishermen, sa along shorelines. We did our own interview. Ayun. Tapos every time magpunta kami doon, syempre masakit kasi they will say something na ayaw mo eh, na you're still hoping eh.
Sa 5 taon nila bilang magkasintahan, ni minsan hindi raw binigyan ng sakit ng ulo ni Michael si Chelsea. Ang paborito niyang alaala kay Michael, ang laging pagkanta nito sa kanya.
Plan for us ni Mike na siguro kahit na we'll not meet here, after this life we'll meet again eh. I just have to be strong, na I just have to live my life para sa next life. Sabi din sa akin ni Miss Jenny, you have to be happy para pagkita niyo ni Mike, may maikukwento ka sa kanyang masaya. Kaya kahit na masakit, kailangan, you have to be strong.
Suntok man daw sa buwan, umaasa pa rin si Chelsea na muling babalik ang kanyang pinakamamahal.
I will patiently wait for him forever. Kasi nung nandito pa siya, sabi ko sa kanya, "Daddy, I will be forever in love with you." Yun. Tapos sabi ko sa kanya, "All the best for you, Daddy." Kaya kailangan gawin ko. Kahit masakit.
Ang mga magulang naman ni Michael, labis din ang pagkagulat sa nangyari sa kanilang panganay. Mula Tuguegarao, agad silang napasugod sa Bataan para hanapin si Michael.
Hindi naman siya nagpaparamdam sa amin na Tagal na ng panahon na ito, kung talagang may nangyari sa kanya, di nagparamdam na sana siya. Hindi naman natin alam kung ano talaga tunay na nangyari sa kanya.
Malaking karangalan daw sa kanila ang pagkakaroon ng anak na nagtapos ng cum laude mula pa mismo sa Philippine Military Academy.
Cum laude. Ano pong feeling sa pamilya po nun?
Oo, proud na proud na.
Proud.
Lahat ng mga, kahit yung mga pinsan niya, proud sa kanya. Siya ang kauna-unahang na pumasa sa PMA doon sa baryo namin.
Pero naniniwala pa rin silang sa tulong ng Diyos, muling mabubuo ang kanilang pamilya.
Lagi kasing positive ang ako na buhay na buhay pa yung anak ko eh. Kaya yun, pag naaalala ko siya, dyan lang yun. Yun ang lagi kong naiisip.
Parang napadpad lang sa ibang isla ang tingin ko. Kasi talaga wala namang sign na nagpapanggap na ano na siya, gano'n.
Miss ka na namin lahat. Lalong-lalo ng mga kapitbahay natin. Love na love ka nila. Kaya, Bong, alam namin na nandyan ka lang sa tabi-tabi. Kung mapapanood mo kami dito, uwi ka na lang, Bong, mamiss ka na namin.